Shalom Aleinu ve'al kol Yisrael, ang kapayapaan ay sumasa atin at sa buong Israel. Ki ein anu yecholim la'asot davar neged ha'emet ela be'ad ha'emet, sapagkat wala tayong magawa laban sa mga salitang katotohanan, kundi sa pagpanig sa katotohanan. Tanging ang sumusunod lamang sa kalooban ng Ama ang makakapasok sa kaharian ng langit. Wala nang iba pang paraan upang makapasok sa kaharian ng langit, kundi ang pagsunod lamang sa mga kautusan na siyang kalooban ng Ama. Hindi sa pamamagitan ng relihiyon, hindi sa pamamagitan ng pagmimisa, hindi rin sa pamamagitan ng pera, at lalo nang hindi sa pamamagitan ng pagpipinitensya. Tulad ng mga ginagawa ng mga Katoliko sa araw ng Kwaresma o sa mahal na araw di umano, isa lang talaga ang paraan na itinuro ng ating Adonai Yeshua sa atin upang tayo ay makakapasok sa kaharian ng langit. At yan ang pagsunod lamang sa kalooban ng Ama. At yan ang dapat mong gawin, mga kapatid. Ngayon, ang tanong, ano ang kalooban ng Ama? At ano ang kalooban ng Ama? Ang kalooban ng Ama ay walang iba kundi sundin mo ang kanyang mga utos. Ayon dito sa Mateo 19:16, may isang lalaking lumapit kay Yeshua at nagtanong, "Guro, ano po bang mabuting bagay ang dapat kong gawin upang magkaroon ng buhay na walang hanggan?" Tandaan niyo 'to, mga kapatid, ha, na isa ho itong seryosong tanong dahil hinggil ho ito sa buhay na walang hanggan. Ano raw ang dapat niyang gawin upang makamtan niya ang buhay na walang hanggan? At seryoso din ho ang sagot ng ating Adonai Yeshua sa kanya sa talatang 17. Ang sinabi niya sa kanya, at sinabi niya sa kanya, "Bakit mo ako tinanong kung ano ang mabuti? Iisa lamang ang mabuti. Subalit kung nais mong pumasok sa buhay, sundin mo ang mga utos." Yun lang ang simpleng sagot ng ating Adonai Yeshua sa kanya. Hindi ho sinabi ng ating Adonai Yeshua na kung nais mong pumasok sa buhay, suwayin mo ang mga utos, labagin mo ang mga utos, sirain mo ang mga utos, ipawalang bisa mo ang mga utos. Hindi yan ang sinabi ng ating Adonai Yeshua. Ha? Hindi rin niya sinabi na kung nais mong pumasok sa buhay, umanib ka sa mga relihiyon, pumasok ka sa Pentecostal, umanib ka sa Baptist, umanib ka sa Iglesia ni Cristo, sa Romano Katoliko, sa Islam o sa Judaism. Hindi iyan ang itinuro o ang payo ng ating Adonai Yeshua sa kanya. Ngunit, upang makapasok ka sa buhay o sa kaharian ng langit, ang sinabi ng ating Adonai Yeshua sa kanya na Tuparin mo, ha? Sundin mo ang mga utos. Ha? Yan ang sinabi upang makapasok ka sa buhay o sa kaharian ng langit. Wala hong reliyon na iniendorso ang ating Adonai Yeshua sa taong ito, mga kapatid. Kundi nasundin lamang niya ang mga utos ng Diyos. Dahil hindi ho nagtayo ng reliyon ang ating Adonai Yeshua. Ha? Naparito ho siya upang turuan tayo kung paano ipamumuhay ang mga kautosan ni Moises at kung ano ang tamang pagtupad nito. Ayon sa Matthew 5:17, huwag niyong isipin na naparito ako upang ipawalang saysay ang kautosan ni Moises at ang isinulat ng mga propeta. Naparito ako upang tuparin ang mga ito. Ha? Kung si Yeshua ay nagtayo pa ng reliyon, dapat sinabi na niya sa taong ito na umanib ka sa reliyon ko. Ha? Kung may reliyon pang itinayo si Yeshua, ha? Umanib ka sa reliyon ko upang magkaroon ka ng buhay na walang hanggan. Pero ano ang sinabi ng ating Adonai Yeshua sa taong ito? Subalit kung nais mong pumasok sa buhay, sundin mo ang mga utos. Hindi rin niya sinabi sa tao na kung nais mong pumasok sa buhay ay magtayo ka ng sarili mong reliyon. Tulad ng ginagawa ngayon ng mga kapastora natin. Kaya isa lang talaga ang paraan upang tayo makapasok sa buhay na walang hanggan. At iyan ang pagsunod lamang sa mga kautosan ng Diyos. Oh, Matthew 7:21, ano ang sinabi dito? Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga taong sumusunod lamang sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. So ibig sabihin, hindi ang lahat ng mga tao, hindi lahat na may mga reliyon, makakapasok na sa kaharian ng langit, kundi ang mga taong sumusunod lamang sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. Hindi rin niya sinabi dito na ang mga tao lamang na may mga reliyon ang makakapasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga taong sumusunod lamang sa kalooban ng Ama. Mga kapatid, ha? Walang reliyon ho. Tandaan niyo ha, walang reliyon na ini-endorso ang ating Adonai Yeshua dito. Kaya wag na kayong makikipagdebate dyan tungkol sa mga reliyon niyo kung sino sa inyo ang itinayo ni Adonai Yeshua. Wala ni isa sa mga reliyon ngayon na itinayo ng ating Adonai Yeshua. Lahat yan ay mga bulaan. Ha? Dahil walang kwenta ho ang mga reliyon ninyo. Kaya wag na kayong magdidebate dyan tungkol sa mga reliyon ninyo dahil walang kwenta ho yan. Dahil hindi iyan ang hinahanap ng Diyos.
Ha? Ang hinahanap ng Diyos dito ay ang pagsunod sa kalooban ng Ama. Hindi ang reliyon ninyo. Ang pagsunod sa mga utos ng Ama ang hinahanap ng Diyos. Hindi kung malaki ba ang reliyon ninyo o ano ba ang reliyon ninyo. Walang reliyon ho na nakilala ang ating Adonai Yeshua dito. Talatang 22, sa araw ng paghuhukom, marami ang magsasabi sa akin, "Panginoon, hindi po ba't sa iyong pangalan ay nangangaral kami, nagpapalayas ng mga demonyo at gumagawa ng mga himala?" Talatang 23, ngunit sinabi ko sa kanila, "Hindi ko kayo kilala. O lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan." So ibig sabihin, maliwanag ho, mga kapatid, hindi niya kilala ang mga Pentecostal, hindi niya kilala ang mga charismatic movement, hindi niya kilala ang mga exorcist, hindi niya kilala ang mga albularyo. Ha? Ibig sabihin dito na hindi rin niya hinahanap ang mga gumagawa ng mga milagro. Hindi rin niya hinahanap kung sino ang nangangaral o sino ang nagpapalayas ng mga demonyo. Ang hinahanap niya dito ay yaong tao na sumusunod lamang sa kalooban ng Ama. Yaong tumutupad sa mga utos. Yon ang hinahanap ng Diyos, mga kapatid. Kaya hanggang sa muli, I love you so much, my beloved brethren. I love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Yisrael Chai, mabuhay ang sambayanang Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel. Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Ito ang inyong abang lingkod sa Adonai, Matif Gideon Silva, magsasabi sa inyong lahat, mapalad ang taong sumusuri sa banal na kasulatan, naniniwala at tumutupad sa nasusulat dito. Baruch haba Bishem Adonai, blessed is he who comes in the name of Adonai. Shalom, shalom.